Hi guys! Magandang umaga or hapon or gabi sa inyong lahat sa mga nanonood ngayon. Kami po ay nandito sa Bacolod. Sobrang maganda po dito sa Bacolod at sobrang saya kasi nga walang traffic at hindi lang yon, healthy para sa aking anak kasi wala masyadong pollution. So ayan ang aking anak. 1 year and 4 months na siya. Yan. Nakakalakad na siya ng mabilis. Nakakalaro na siya. So, hinahayaan ko lang siyang maglaro para mas lalo siyang maging healthy. Ayan, samahan nyo kami ngayong araw na to dahil wala pong kuryente sa amin kasi mayroon pong inaayos. Ayan, kaya nandito kami tumatambay, nagbibilad sa araw para maging healthy kaming dalawang mag-ina. So, ayan. Ay, nako, kung kailangan talaga na nasa labas tayo kasi mainit sa loob. So, wala tayong fan or aircon. So, yan. Samahan nyo kami ng anak ko habang siya'y naglalaro. Siyempre, kailangan nating ingatan ang ating mga anak. Lagi tayong nakatingin or lagi natin siya sinusundan kung saan sila pumupunta para iwas sa aksidente. Kasi hindi natin alam kung kailan ang aksidente or it's better na ma-prevent natin agad lahat ng possible na or posibleng mangyari sa ating anak. Ayan. Sobrang saya ko guys. Every time na nakikita ko ang anak ko na healthy, naglalaro, malikot. Kasi ibig sabihin, yan ay senyales na 100% healthy yung ating mga anak. So ayan siya, marami na siyang natutunan sa buhay. Sobrang mabilis siya makakaintindi or nakakaintindi siya ng mabilis. Nagsusulat na siya, nagdo-drawing sa wall. Ayan. So dito kami ngayon sa Faith Bubbles Laundry. Faith Bubble Laundry. So kung gusto niyo magpa-laundry dito sa Totong 3, Felisa, yan, dito yan matatagpuan if gusto niyo magpa-laundry. So lahat dito guys, accessible na. So malapit lang kami dito sa mga bilihan ng pagkain. Tapos kung gusto mo magpalaba, nandyan lang sa harapan. Everything is already there. So you don't have to worry about kung sino yung paano ka magpalaba. So kailangan mo lang intindihin is kung may pera kang pang papalaba or panggastos. Ayan. So today nga pala, pumunta kami at kumain sa labas. Ayun, meron siyang nasirang speaker or gamit. Ayun, nakabayad pa tuloy tayo. Pero okay lang yan kasi part ng growing up ng ating mga anak yan, yung very curious sila sa lahat ng bagay. At, ayan, pinipilit niya ang sarili niya na makapasok dyan. So, yan lang gawain ng anak ko is maglaro, maglaro na maglaro, maglaro.
Umiyak, kumain, at ang sarap maging
Is hanging on an oak tree. Yeah, acorns come from oak trees.
bata kasi lahat
Acorns have a little cap on them.
ay parang masarap maging bata kasi wala ka nang gagawin.
Just one fell off. An acorn is on our list, so we can check it off.
Ang gagawin mo lang is maglaro ng maglaro. <laughs> Yun lang for today.
Great job! We found an acorn!
So, sobrang saya lang talaga na makasama ko ang anak.
Found this branch on the ground, and guess what?
So, off ko nga pala ngayon. Wala akong trabaho. So, off din ng kanyang, ang nag-aalaga sa kanya, off din today kasi Sunday.
Still an acorn attached. Would you like to see what it looks like?
So, ang sarap mag-alaga ng anak mo.
Okay.
Ayan siya. So, mayroon siyang gustong gawin. Gusto niya umakyat dyan sa hagdanan na yan. Kaso bawal kasi nga baka maaksidente. Hindi natin alam kung kailan maaksidente. So, ayan na nga. Inakyat ko na siya. <laughs> Inakyat ko na siya ng mga beshi kasi gustong-gusto niya umakyat dyan.
Yeah, we did. Great job. We're going to get our pretend bubble gum.
Ayan. Ganyan siya ka ano.
Okay, so get us some pretend bubble gum.
Ganyan siya kalakas. Sobrang lakas niya. Kahit nga yung speaker kanina habang kumakain kami, nahulog at naputol yung saksakan.
What color is yours? Okay,
So, yan. Ganyan lang naman kalakas ang anak ko.
we're going to chew it.
Sober. Kaso nga lang, kailangan lang mag-ingat kasi nga baka, alam mo na, mahulog or madulas ang paa.
Are you chewing your gum? Okay, now we're going to blow a really big bubble.
So, may possible na mauntog ang ulo.
Are you ready?
Yan. So, yan lang ang araw namin, guys. Every day kami dalawa lang magkasama. At pero masaya yon kasi nga, naaalagaan ko siya.
Oh, no!
Ayan na siya. Nandito kami lagi sa laundry.
And the sticky bubble gum is all over our hands.
Dito sa Faith Bubbles Laundry. Kung gusto niyo magpalaba yan, guys. Sobrang bango, sobrang linis dito. So, pwedeng-pwede po kayo ditong magpalaba.
Sticky, sticky, sticky bubble gum, bubble gum, bubble gum.
Murang-mura lang. So, pumunta lang kayo dito. Ayan ang aking anak. Lagi yan nandito sa laundry. At dito kami nagmamaritesan.
Bubble gum, mix your hands to your head.
So, yan, kumakain siya. So, hinahayaan ko lang yan siya minsan na maglaro ng putik para ma-develop lalo yung brain niya.
Icky, sticky, sticky, sticky bubble gum, bubble gum, bubble gum.
So, ayan na guys, kumakain siya ngayon.
Icky, sticky, sticky, sticky bubble gum.
So, paborito naming tambayan ng anak ko dito sa laundry, sa Faith Bubbles Laundry.
Mix your hands to your elbows. And you pull them, and you pull them, and you pull them away.
Yan siya. Yan. Kaya ganyan na itsura niya kasi bagong iyak lang dahil gusto niya na gumala.
Bubble gum, bubble gum, bubble gum.
Pinipigilan ko. <laughs> Kasi syempre nakakapagod din kasi na
Icky, sticky, sticky, sticky bubble gum. Mix your hands to your
sumunod-sunod sa kanya. So ayan, nagmamaritesan na nga kami dito dahil nga brown out, so wala kaming gagawin, so magmamarites.
Icky, sticky, sticky, sticky bubble gum, bubble gum, bubble gum.
Habang naghihintay ng kuryente kasi sa loob ng bahay ay mainit.
Icky, sticky, sticky, sticky bubble gum.
Ayan ang kamaritesan ng anak ko.
Mix your hands to your
So ayan siya, ayaw niya na ano, yun, nagalit kasi nga ayaw niya na
and you pull them, and you pull them away.
anuhin siya. Mayroon siya may, ano to?
Sticky, sticky, sticky bubble gum, bubble gum, bubble gum.
Ayaw niya na kausapin siya dahil nga
Icky, sticky, sticky, sticky bubble gum. Mix your hands to your knees.
hindi nasunod yung mga gusto niya. Ayaw rin niyang tawagin na kulot.
Under your knees, and you pull them,
Kasi, ewan ko sa kanya kung bakit ayaw niya tawagin kulot. Naiirita siya at nagagalit siya. Pero cute-cute yan. Sobrang bait ng anak ko na yan.